Okay guys, promises are made to be broken. <laughs> Di ba sabi namin kanina? Sorry po. Sabi namin kanina, hindi kami magtatrabaho. Pero nakita namin ito, ayan. So, gagawin namin ito ni Papzy ngayon. Ngayon lang naman kami may time ng mga gani-ganito, ano? Walang trabaho sa loob ng bahay. Pero dito, hmm, medyo ayusin namin ito. Kasi napansin ko guys, meron ako ditong violet tanglong, tapos orange tanglong. Yung orange tanglong, hindi siya lumaki. Tingnan ninyo, oh. Ang laki ng ano niya, ng sanga niya. Pero hindi siya lumalaki. Yung isa, ayan oh. Yung violet tanglong ito. Yung isa. Kaya ngayon, uh, since ganito naman siya, at saka tingnan ninyo, oh, parang hindi healthy yung kanyang puno. Oh, kaya siguro hindi na rin tinubuan dito. So, ang magiging pag-asa na lang natin ito, itong isa na ito, saka ito. Ayan. Wala na. Yan lang, oh. Kaya ito, puputulin natin doon. Ayan. Putulin natin dito. Tignan na. Oh, tingnan ninyo, brown. So, ma mamamatay na yan. Brown. Kaya hindi na siya tinutubuan. So, dito natin siya puputulin. Ayan. Hindi naman ako expert dito, guys. Pero ayon lang sa mga nakikita ko.
Super experience.
Ayan, oh. Oo. Pero ito, pag pinutol mo ito dito, tignan natin. Kung, ayun, green pa siya.
Meron pa.
Kaya mag-aano pa ito, uh, tutubuan pa ito dito, guys. Tapos alisin natin ito.
Natalo siya, no?
Oo, natalo siya. Natalo siya nung isa, yung violet tanglong. So, ayan guys.
Ang laki pa naman yung...
Mamaya ipakita ko kung anong gagawin namin. So, ito na yun guys. Basta't makuha mo yung nasa gitnang ugat. Ayan, oh. Oh, may makuha ka na ganyan kalalaki na ugat. Malamang yan. Baka sakali <laughs> mabuhay. Hindi ako sure. <laughs> Baka sakali lang guys, malay natin, di ba? Sayang din yan, no? Isang ano din kasi, isang puno.
Mm-mm.
Mm-mm. So, ganyan lang naman guys. Oh. Ayan, oh, tinan mo, nabubulok na siya, oh. Mm, kawawa naman. So, kung papabayaan natin doon, kawawa siya.
Matatalo siya doon.
Mm-mm. Tatalo talaga. May butas na ito sa ilalim pa.
Pa ako na. Oo, meron.
Okay.
Kukuha pa ako ng lupa.
Ayan guys, ililigtas lang natin yung buhay niya. <laughs> Kung maililigtas ah. <laughs> Wala namang ano, oo, sayang kasi wala namang ano, wala namang mawawala kung susubukan natin.
Sayang.
Kasi, eh, tinan mo, oh, sayang siya talaga. Super sayang. Ayan.
Hmm, dito yung nag
Tapos guys, ito tatanggalin namin kasi tingnan ninyo, oh, tuyong-tuyo na. So hindi na dito sisibulan ng ano, ng ganito, ng branch niya. Wala na, hindi sisibulan. Kaya ito, anuhin natin ito. Magbaka sakali tayo, tanggalin natin ito. Baka sakali na ano. Hindi, hindi pwedeng bumaba guys kasi ito yung pag-asa natin eh. Ayan. Nandyan yung pag-asa natin. Tapos ito, medyo ganyan-ganyan natin para tubuan siya. Hmm. Medyo susugatan lang natin dyan. Ganyan. Kabilaan. Ayan. Para dyan siya ng sibulan uli ng panibagong sanga. Ayan. So, andyan si Papa. Ay, ayan yung namatay. Hindi, makukuha pa natin yan. Ito, oh, kasi may buhay pa, Papa, oh.
Hmm.
Dito, dito, dito.
Ito kung putulin eh.
Ha? Oo, putulan mo.
Ito, bulok na oh.
Bulok na yaan.
Hmm, ugat.
Namatay, guys, dahil doon sa pagkabudol ni Papa. <laughs> Nabu ay, meron pa.
Mas, ayo, may ano pa.
Hanggang dito. Sige, wala na.
Wala na dito.
Oh, ayan, dyan. Dyan ang anuhin mo.
Dito, dito.
Diba?
Ito, putulan natin.
Survive natin sila. Subukan natin na ano.
Hawakan mo.
Subu eto, dyan ka. Subukan natin na, kaya ba?
Hawakan mo po, no?
Saan? Dito?
Dito, ano?
Oo, dyan, dyan, dyan.
O dito.
Hindi, dyan, dyan, dyan. Kasi patay na siya eh. Oh. Ang bilis na niyang maano. Oh. Dandahan, Papa, matamaan mo isa. Ayan. Ay, wala na rin.
Ayo na.
Dito, medyo laslasin mo nga dyan. Wag dito kasi dito siya tumubo eh.
Kailangan na yung ano yan.
Ha? Yung maliit lang ano? Eh, subukan natin guys. Ipakita namin sa inyo kung ano, kung successful itong ginagawa <laughs> namin ni Papzy na kalokohan.
Asan na yung pangako ng
<laughs> So, ayan guys, tinanggal namin yun, yung talagang ano, tuyo na. Pero ito medyo basa-basa pa pahali, oh.
Hmm. Hmm.
Pero patuyo na sana siya. Kaya lang medyo basa-basa pa yung pan.
Ito yun na.
So, ayan. Sana ha, gumaling ka. Bigay ka sa amin ng maraming bulaklak.
Tubig.
Kagaya nito, oh. Mm, ganda. Guys, nalimutan na namin yung I D niyang ano, ginagawa ni Papzy na yan. So, tinanggal niya yung dulo na bulok na. Dun sa gawing taas, ayun, oh. Medyo okay pa. Papaugatin daw niya. Try lang natin, guys. Subukan lang. Ayan. Habang nagpapahinga kami, ganito ang ginagawa namin. <laughs>
Hindi pahinga eh.
Ha? Ano pang?
Hindi pahinga.
<laughs> Nakakita kami ng mga gagawin. Tapos ito nga pala yung nandun sa ano, sa may hagdan namin. Naparami ko ito guys, ang dami na doon, ang dami na yung hanging plants ko na ito. Ayan. Naparami ko na, ate, ate, Fe. Ito na yung galing sa inyo. Naparami ko. Ayan. Ngayon, magsasalin ako dito at saka dito. Alisin ko na ito dito. Nilagay ko lang muna dito para maiano ko doon. Nakahang kasi wala akong paglalagyan eh. Ayan. Itong dalawa, tataniman natin. Tataniman ko yan. Ayan na guys, nahati ko na. Basa ito. Pero parang dry lang dyan. Pero basa yan guys. Ito nahati ko na. Ito yung isa, yung mother plant. Tapos ayun na yung ano niya. Yung isang sibol niya. Noon guys, hindi ako naglilipat nito eh. Kaya hindi ko siya naparami. <laughs> Ngayon, medyo malakas yung loob ko. <laughs> Eh, ayan. Saan ko ba ito ilalagay? Yung hindi siya maano, ma-iistorbo. Lipat natin itong isa. Ito ding isa na ito oh. Meron na rin siyang sibol doon. Pwede na rin ano, maglipat. Ayan. Diyan ko muna ilagay, ipitin ko. Sana mabuhay sila. Tapos ito, pinalitan ko na rin. R B Rose, galing ito kay R B Rose. Yan. Siya ang gumagawa nito. Pinalitan ko din ito guys para dumami siya dito. Medyo siguro mga two, four, lima na puno ang nilagay ko. Para maganda maghangin siya dyan. Maghang. Ito din yung sinasabi ko kanina na ano, na hiningi ko noon kay Ate Fe, naparami ko na rin. Isa't kalahating buwan, napakarami dun sa likod. Naglagay na rin ako dito. Yan. Para pag humaba naman yan, putulan uli natin, magripat na naman tayo. Ay, silipin natin dito si Papa. Paps! Nag-ano siya, nag salang ng ano, ng ulam namin gabi. Alas diyes na kasi, baka makalimutan na naman namin. Nakakalibang guys yung ano, yung magtanim ng ganyan mga halahalaman. Lalo na siguro doon sa bukid kapag nakalipat na kami doon. Uy! Kapag naayos na doon. <laughs> Hindi pala nakalipat. Pag naayos na doon.
Nalinis na doon sa...
Ha? Hindi pa. Katatapos ko lang yung red. Yung palang isa, yung ano mo. Ano yan? Ano yun?
Sa aso.
Ay, yung sa bebes.
Mm.
Ano yung nakasalang na amoy ko?
Yung sa aso nga. Cauliflower dyan sa ref.
Ah. Hinaluan mo pa rin sana ng ano, kalabasa.
Pero kalabasa may tira kahapon.
Oo.
Bango, nakakagutom na rin. Oo, tapos na yung pula. Parang yung isa mong ano, kasarap ilipat din. Meron ka rin palang, yung nanganak na pala yung isa ano, yung katabi din niya. Saan tingin nga, Hal? Ang gwapo mo ngayon.
Ngayon lang.
<laughs> Ha?
Ngayon lang.
Hmm? <laughs> Ay, oo nga pala, ito yung nabili namin ngayon, guys. Ito, ampalaya. Sarap ito, ampalaya at itlog. Tanggalin na natin sa ano. Grabe yung plastic na ginamit niya. Oh, ang ano, ang tigas. Tapos itong sibuyas, twenty-five pesos lang. Parang nagulat ako kanina na twenty-five lang ito. Pero hindi nga pala ito yung uh, ini-stock. Ito eh, kailangan maubos ka agad. Ayun. Yun pala. Kaya sabi ko, ang mura naman. Parang gusto ko nga bumili ng dalawa. Pero naisip ko kanina, baka hindi ito yung pang-stock. Oo nga. Ayan, oh. Parang yung natudtod lang nila, yung nakuha sa bukid. <laughs> mm, iba-iba ang size niya. Pero pwede na rin, guys. Mm. Kahit pang one week namin ni Papa, pwede na rin.
Pwede linisin ilagay sa ref eh.
Hindi na. Kasi mangangamoy yung rep natin. At saka lason daw yan. Kapag ano. Yung lilinisin mo na babalatan. Hindi daw eh. Hindi maganda. Tapos ilalagay mo sa rep. Ayan na yung pagkain ng mga bebe. Ay, ito nga pala nabili ko kanina. O, pakwan. Apat ang isang daan. Sabi niya tatlo isang daan. Maliliit naman siya. O, kaya tinawaran ko. Sabi ko pwedeng apat. Binigay niya. O, nakuha natin apat isang daan. Yung isa nandun na sa ano, nandun na sa rep, guys. Tapos, ito yung niluluto niya. Yan, yung pagkain ng aming babies.
Ano yung sabaw ano?
Sarap. Oo. Okay lang. Yung ibang sabaw, lagyan mo si Jamila para ano, yung malumalunggay, eh, <laughs> makatikim din siya.
Hmm.
Ito yung nabili namin kanina din ni Papa. Paglabas namin, yung gabi. Mm. Papakuluan muna niya. Tap, ginataan yan, guys. Laing. Hindi na siya laing, ano pa?
Ah?
Hindi na siya laing. Ang laing ba yung ano lang? Yung dahon-dahon lang?
Dahon-dahon.
Ah, so yan, ginataan na ano, na gabi, oo.
Ginatang gabi na lang.
Tapos lalagyan namin ng hipon. Eto, hipon. Lalaki nito, guys. Binili ni Papsi. Doon naman sa ano. Ay, Tuesday yata ngayon may nagtitinda dyan.
Ng ano? Ayan. Laki ano? Pag, fresh na fresh ito nung nabili niya. Ganyan siya kapag ano, tumagal na sa rep. Kaya sabi ko kay Papa, dapat ito pag yung bibilihin pala, ano, ilang, mm-mm, lutuin lang kaagad para fresh siya.
Kainin na.
Mm, ayan.
Para ma-maintain yung freshness.
Ma-maintain para hindi na siya mag-ano, ganitong kulay. Para hindi na siya maging ilado. Ang dami yata nito pa. Ilagay mo ito lahat.
Ano eh?
Etong ano, kalahating kilo ito ah. Gutom na yung mga baby. Baby damulag ko. Ito naman hiwa-hiwain pa mamaya. Yan, yung broccoli. Gusto din ito ni ano eh. Si Bella, bilib nga ako kahapon. Yung, yung ano, yung papaya.
Oo.
Ay, ang bilis niyang kinain. Apat na papaya nilagay ko dun sa ano niya.
Very good yung si baby natin eh.
Oo nga.
Baby Bella natin, hindi na masira.
Hindi siya maselan ngayon. Pero dati guys, maselan yan si Bella. Pero ngayon hindi na. Si Sky talaga super selan yung bata na yan. Okay na ito pang. Off ko na. Tapos sunod ko isalang. Nala, nahugasan ito pang. Pwede na isalang na. Tubigan ko na lang. Oo. Sasalang ko naman ito. Ito yung dahon ng bayabas at saka dahon ng uh, guyabano. Ayan. Maglalaga na ako. Yung iniinom namin ni Papsi sa maghapon, parang tsaa na rin yung ginagawa namin dyan.
Guys, ginataang uh, gabi po ang lulutuin ko ngayon. Pinakuluan ko na. At yung sahog natin talagang legit na hipon na yan. Ito yung ating sibuyas, baw, uh, luya, at ating yung sili. Ginigisa ko yung ano, ating uh, laing, ano, ginataan sa gata. Di katulad sa Bicol, diretso na. Ito kasi medyo mano yung ano eh. Medyo may kati ng kaunti. Lagay ko na yung hipon. Saka yung ating uh, panggata ay uh, yung Coco Mama. Nasanay na ako rito sa Coco Mama kasi maano yung gata niya. Ma malapot yung gata, magata talaga siya. Kahit isa lang ilagay mo, kaya niyang uh, palasahin yung gata dyan. Yan o guys. Hmm. Tapos pwede na natin ilagay yung ating uh, gabi. Yung konting ano sa tubig. Ayan.
Check natin guys. Ang ganda. May sili pa akong ilalagay. Sarap po yung ginataan pag may ginataang gabi, pag may sili-sili. Check naman yung sabaw. So tayo magdadagdag. Yan o. Sarap ng itsura. Kaya po, luto na yung ating ginataang gabi. Ito na guys yung dahon ng bayabas saka dahon ng guyabano pinagsama. Bali lima pong laga yan. Sayang naman po pag hindi natin ilagay sa rep. Hiningi po namin ito. Napakahirap na pong humingi ngayon dito sa mga kapitbahay namin. Sa mga kaibigan kasi natuto na rin silang uh, maglaga nito at uminom. Mabisa po ito sa mga yung parang antibiotic nila, ganun. Tapos sa mga sakit-sakit ng kasukasuan, iniinom nila. Ayan, no. Tapos pandetox na rin. Isang ano namin ito, isang linggong konsumo namin.
Hello guys! Good evening! <laughs> Matatawa kayo sa amin guys. Kakaiba ito. Matatawa kayo. Alam nyo ba kanina, sabi namin hindi kami magtatrabaho ni Papzy. More than half day pa tayo. <laughs> Ano? <laughs> More than half day pa. Pero ito ang, na, ito ang nakakatawa guys. Hindi kami nag-mop. Tignan nyo naman. Pero nagwalis ako. Hindi lang nag-mop. Sa loob hindi ako nagwalis. Hindi ko alam si Papa. Shh! Wow! The same ulam, guys.
Ay, kita yan,
The same ulam. Okay.
paki-access yung
Mm-mm. Akyat ko. Sky, halika na dito. Kumain ka na dito. Nag-iinarte na naman tong anak namin na itong isang ito. Ayan, oh. Sky, kain na. Hindi ba lagi, ano, karne. Grabe, ayaw na naman kumain. Yan ang pinoproblema namin ngayon, guys. No problema kami kung paano siya pakainin. Mahina na siyang kumain. Dati-dati okay naman. Bigla na lang siya nagkaganyan. Problema ko. Problema din ni Papa.
inilawan mo doon?
Ha? Saan? Hindi.
Inilawan ko lang at nandun ako kanina. Patayin ko?
Mm. Stop.
Sky, kumain ka na. Huwag mo kaming ano eh, stressin ni Papa sa pagkain na yan, ha? Lagi kang ganyan. Hindi mo inuubos yung pagkain mo. Mm. Mm. Patayin na ng ilaw. Kain na, Sky, kain na. Guys, itong niluto ni Papzy na itong sarap talaga. Sarap na sarap ako. Basta't ano, ginataan. Alam naman yung mga Bicolano, basta ginataan. <clears throat> Masarap sila magluto. Kaya lang bakit yung ano, parang may kati-kati. Pero, ang alam ko kapag may kati-kati yung ano, yung gabi, yung kulang siya sa luto, ganun. Meron din palang gabi na talagang ano, yung laman, talagang makati. Kasi yung ano niya, lamog na lamog na yung ano, yung gulay niya. Meron ako na feel kanina, pero ang sarap pa rin. <laughs> Hmm. Ano yan?
Pati sa maanghang, baka maalis yung ano. Na tayo guys.
Hmm. Sarap. Pero kahit may kati-kati siya, pero hindi naman ganun kala sa kakate.
Oo. Kasi ngayon laman niya eh.
Well, pero ano, kakakain ko, wala.
Wala na.
Mm, wala naman. Sarap.
Nalala mo yung gabi na ano natin kailangan na kala Rebecca. Naubos na yung gatong nga, hindi pa lumalambot yung gabi.
Mm-mm.
Talo pa yung bakal.
Bakit ganun yon?
<laughs> Ganun talaga may mga gabi naman.
Mahirap palambutin?
Oo.
Mm.
Buong buo pa.
Kaya nga, hindi siya nalulusak na ganito, di ba?
Mm.
Ito ang sarap. Mm. Ano, ano, ba't ang aga mo naglinis?
Nawala na yung sapi na tamad-tamad. <laughs> Ilang araw eh. Pag sinasapian ka niya ano eh. Tamaritis eh.
Ay, o, tinan mo ito, nakikipag-unahan. Gusto talagang lumabas. Mamaya paiyakan na naman kami ng ano. <laughs> Tinan ninyo, tuwang-tuwa siya nakalabas, oh. Jamila! Jabe! Saan nagpunta tong babaita na ito? Ayun na. Doon. <laughs> Sa tricycle na.